Yo mga pare ko, kamusta kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, napabalik ulit ako dito sa watermelon farm. Yung dati nating pinuntahan, oh. Kita nyo, ayan siya, oh. Oh, ang haba. Grabe mga pare ko, ang lalaki na ng ano niya, ng bunga. Papakita ko sa inyo ang hahaba ng ano, iras, oh. Ito yung pinakita ko sa inyo na mahabang iras, mga par. Papakita ko ngayon sa inyo yung bunga kapag ang lalaki na. Bari mga par, oh, papakita ko sa inyo, oh. Ang laki na ng mga bunga niya, oh. Ayan. Tapos ayun pa yung isa. Ang dami, nakakatuwa. Di ba ano dati pag ano ko dito, pagpunta ko dito, nagtalbos lang kami. Tapos yung mga talagang kaliliit pa ng mga yan, oh. Tingnan nyo ngayon. Kalalaki na ngayon. Oh. <laughs> Nakakatuwa eh. Kaya nga lang masyadong malulutong yung tangkay niya kaya hindi ko mahawakan. Hindi ko mabuhat. Kasi baka pagka yung pinihit natin eh, matanggal sa tangkay ay mayayari tayo. Masyadong malutong. Oh, ang dami mga par. Oh. Abe, ang lalaki na. Oh. Ang gaganda niya. <laughs> Kakatuwa. Tuwan-tuwa nga ako mga par nung ano, pagbalik ko dito ngayong araw. Oh. Ayan, lahat yan hanggang doon. Sa dulo may bunga. Oh, ay isipin nyo. Sa isang iras eh, ilang ano yan, ilang laman. Oh, baka mahigit ano to, mga par, tingin ko higit na 100 to sa haba na yan, oh. Grabe. O, tingnan nyo mga pare ko, eh, ilang iras yan, oh. Sabihin na natin na sa isang iras sa 100, oh. Ay gaano ko daming iras yan. 10 iras yan mga par, oh. Aba. Oh, ay napakadami. Oh, kita nyo, oh. Ang dami, tapos ito pa yung kabila niya. Ito, ayan. May isa pa siyang farm. Ito medyo hindi ganun kahabaan, medyo maiiksi. Oh. Pero ito yung papakita ko sa inyo mga par. Yan, bali to mga pare ko, itong kabila na to hindi pa siya malinis, oh. Tinanggal mga pare ko yung mga ano niya. Yung mga bunga niyang maliliit. Oh. Ayan, oh. Kung tutusin sa atin, malaki na rin yan, oh. Pero tinatanggal, oh. Yan ang mga tinitira, yung mga ganang kalalaki. Kasi sa isang puno, mga par, isang bunga lang. Eh pagka hinayaan mo yung sa isang puno, eh, nagbubunga yata ng mga 4-5. Kaya tinatanggal nila yung mga maliliit na yan. Oh, ang natitira ngayon eh, ano? Oh. Galing na atuwa, laki. <laughs> Hindi nga lang natin mabuhat eh, oh. At baka mag-crack yung tangkay eh, nako, mayayari. O yan, ano na, lilinisin ngayon namin tong ano na to. Itong mga bunga na tinanggal, oh. Ang dami ring natanggal, oh. Kung sa atin yan eh, ano na, hindi tatanggalin yan.
O, tingnan nyo, kada iras ay may tanggal na bunga. Kasi kung sa atin yan, perang-pera na yung mga bunga na tinanggal na yan, oh. Pero syempre, mas nananaig dito yung ano eh, yung quality eh. Over quantity. Oh, kaya tinatanggal nila yung mga maliliit na yan. Tinitira nila yung mga magaganda talaga. Oh. La, yan, lilinisin namin yan, aalisin namin yung mga yan. Ganyan ang gagawin namin ngayon. Yan, oh. Oh. Oh, pare ko, ito yun, nakakatuwa talaga siya. Oh, ang lalaki na, pero yan ilalaki pa daw talaga yan. Hindi pa yan yung todo na ano niya, na laki. Lalaki pa yan, oh. Tingnan naman. Nakakatuwa, oh. Nilalagay nila sa may pinaka plate. Oh. Oh. Grabe. <laughs> Ang lalaki. Oh. Ala. So yun mga par, yun ang aming gagawin sa maghapong ito. Pero ngayon eh kakain muna kami dahil break time namin. Kaya tayo ay nakapag video. So yun, in-update ko lang kayo mga par sa ating ano, sa ating gagawin ngayong araw. Kakatuwa itong mga ano, mga watermelon na to. Nung dating punta ko dito ay maliit pa, pero ngayon ang laki na. So yun, salamat mga par ha. Ingat kayo dyan at God bless. Salamat sa inyong suporta mga par. Peace. So mga par, kakain muna kami. Oh, ito ang dalawa kong kasama. Oh. Sila talaga yung ano dito, regular dito. Amo nila yon, ako eh pasabit-sabit lang. Oh. Ay si Bernie tsaka si Rico, no, nakakain sila.
Shoutout sa pinakamamahal na asawa.
Yun, shoutout daw sa pinakamamahal niyang asawa. <laughs> So mga par, paano? Diyan na muna kayo. God bless sa inyo. Salamat sa suporta.